Tatlong tanong lang po. Una, bakit ginawa ang bankruptcy announcement one week before the pageant of Miss Universe? Pangalawa, paano babangon ang J K N Global? And pangatlo, ano ang future ng Miss Universe sa kamay ng J K N Global? Hopefully meron tayong sagot. Let's continue until the end of the video. Magandang araw, this is Roberto from the U S A. And if you are new to my channel, please hit the like, subscribe, and notification bell. Salamat po. Bakit ginawa ang bankruptcy announcement one week before the pageant of Miss Universe? Ang bankruptcy protection sa Amerika and sa Thailand, nagkakapareho lang sila. Kaya nag-file ng pro-, bankruptcy protection si Anne Jakapong para proteksyonan niya ang kanyang sarili at para hindi siya habulin ng mga kumpanyang pinagkakautangan niya. Sa aking palagay, kaya niya in-announce ang bankruptcy before the pageant para hindi na niya bayaran ang mga utang niya sa pageant na ito. That's not a good thing to do. Napakalaki ng utang ni Anne Jakapong. Pangalawa, paano babangon ang J K N Global? And pangatlo, sa bankruptcy protection, pwede pa rin tumakbo at lumakad ang operasyon ng J K N Global. Pero ang in charge dito ay ang korte. Kaya kung sino man ang gustong maningil, kailangan pumunta sa korte. Hindi gaga si Anne Jakapong. And para makabangon si Anne Jakapong, nag-submit siya ng tinatawag na plan for action. Meron itong apat na plano na dapat niyang gawin para makarecover siya. Hopefully, ang numero uno sa kanyang plan of action ay ang tinatawag na reorganization.
And restructuring. Kaya pwede niyang tanggalin ang mga empleyadong hindi niya kailangan para mabawasan ang kanyang gastos. Pwede rin siya magbenta ng kanyang mga building para meron siyang pera. Dito sa to seek for lower interest, kung maghahanap siya ng panibagong uutangan, ang mga bangko, I don't know sa Thailand, ang mga bangko, ayaw ka na nilang kausapin kung meron nang naka-attach na bankruptcy sa iyong pangalan. And dito naman sa panibagong investors, medyo parang walang naniniwala sa kanya eh. Kaya ang investment sa kanya is eighty percent low sa stockmarket. Very, very low. Ano ang future ng Miss Universe sa kamay ng J K N Global? Hopefully meron tayong sagot. Let's continue until the end of the video. Kung titingnan natin ang anggulo ng Miss Universe, right, front, back, top, parang malabo siya sa kamay ng J K N Global. Baka kailangan natin si Chavit Singson.
Thank you for watching and please hit the subscribe button below.